Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Abril 18, 2025. Sa araw na ito ng Abril 18, habang ang enerhiya ng langit ay tahimik na bumabalot sa paligid, inaanyayahan kang yakapin ang lalim ng iyong damdamin, isang lalim na maihahalintulad sa pinakailalim na bahagi ng karagatan. Gaya ng dagat na tila kalmado sa ibabaw ngunit kumikilos ng marubdob sa ilalim, ganyan din ang kalikasan ng iyong damdamin ngayon. Ang bawat tibok ng puso mo ay punang kasaysayan, emosyon, at alaala, mga alaala ng saya, sakit, tagumpay, at mga pagkatalo na nagturo sa iyo kung paanong mahalin ang sarili sa gitna ng pagkalito. Sa gitna ng katahimikan, subukan mong pakinggan ang sarili mong tinig. May mga damdamin ka na matagal nang nagkukubli sa loob, naghihintay lamang na iyong pakinggan at bigyan ng espasyo upang mailabas. Ngayong araw ay isang paanyaya upang bigyang halaga ang lakas ng pagpapatawad. Isang simpleng salita, ngunit may bigat na kayang gumaan ang pinakamasidhing sakit sa puso. Pagnilayan mo, saang bahagi ng buhay mo ba nagkukubli ang hinanakit? Sa anong relasyon ka ba tila naiwan sa alon ng galit, tampo, o pagkalito? Ang kapatawaran ay hindi laging nangangahulugan ng pagbabalik sa nakaraan, kundi isang malayang hakbang upang bitawan ang bigat ng mga alaala na hindi na kailangang pasanin pa. Kapag pinili mong magpatawad sa sarili mo man o sa iba, nagsisimula kang huminga muli ng mas malalim, mas malaya, at mas payapa. Sa panahong ito, maaaring makaramdam ka ng pag-aalinlangan, mga pagdududa na tila pumipigil sa iyo sa pag-abot ng iyong mga pangarap. Ngunit huwag mong katakutan ang mga anino ng hindi tiyak, sapagkat sa dilim rin nanggagaling ang liwanag ng kaliwanagan. Kung minsan, kailangan nating pumasok sa alon ng kawalang katiyakan upang tunay nating makita ang ginto sa ilalim ng buhangin. Ang iyong pagiging Scorpio ay may taglay na likas na katatagan, isang lakas na hindi palaging ipinapakita, ngunit palaging naroroon kapag kinakailangan. Sa bawat takot na iyong piniling harapin, sa bawat tanong na iyong sinubukang sagutin, kahit walang kasiguruhan, ikaw ay patuloy na lumalalim, lumalawak, at lumalakas bilang isang tao. Bagamat may tukso kang umiwas sa mga tao ngayon, na manahimik, umiwas, at ipunin ang iyong enerhiya, hindi ito ang panahon upang tuluyang ihiwalay ang sarili.
May mga pagkakataong ang katahimikan ay nagbibigay linaw, ngunit ngayong araw ay mas mainam na lumapit sa mga koneksyon na nagbibigay aliw sa iyong kaluluwa. Maaaring ito'y isang matalik na kaibigan, isang kapamilya, o kahit isang tahimik na kausap na handang makinig. Ang simpleng pagbabahagi ng iniisip o nararamdaman ay maaaring magbigay ginhawa sa bigat na iyong dinadala. Sa pagbukas ng iyong damdamin sa iba, nagkakaroon ka ng pagkakataong marinig ang ibang pananaw, at higit sa lahat, maramdaman mong hindi ka nag-iisa. Habang nilalakbay mo ang bawat sandali ng araw na ito, pahalagahan mo ang ganda ng iyong kakayahang magpatawad at magmahal. Hindi ito kahinaan, kundi isang napakalalim na lakas, isang kakayahang bumitaw sa sakit at magbigay daan sa panibagong simula. Sa pagtanggap mo sa iyong mga pag-aalinlangan at pagkukulang, mas lumilinaw ang landas na iyong tinatahak. Huwag mong itago ang misteryo ng iyong pagkatao, bagkus ipamalas mo ito sa paraang tapat, marubdob, at puno ng pagkakaunawa. Sa ganitong paraan, nagiging ilaw ka hindi lamang sa sarili mong mundo, kundi pati na rin sa mundo ng iba. Para sa araw na ito, ang maswerteng kulay para sa iyo ay luntiang esmeralda. Isa itong kulay na sumisimbolo sa kagalingan ng puso, kapayapaan ng isip, at kabuang paghilom ng damdamin. Magsuot ng damit o kahit aksesorya na may ganitong kulay upang mapanatili ang iyong enerhiya sa gitna ng emosyonal na alon. Ang maswerteng mga numero mo ngayon ay 8, 17, at 25, mga bilang na maaaring magbigay ng senyas ng pag-unlad, desisyon, o oportunidad. Ang maswerteng gawain ay ang pag-upo sa isang tahimik na lugar upang magsulat ng liham, maaaring liham para sa sarili, para sa isang mahal sa buhay, o kahit isang liham na hindi mo ipapadala. Sa pagsulat, maibubuhos mo ang lahat ng damdaming hindi mo kayang bigkasin. Isa rin itong makapangyarihang paraan ng pagpapakawala ng emosyon at pagbibigay laya sa iyong puso. Habang papalapit ang pagtatapos ng araw, huwag mong kalimutang alalahanin na lahat ng emosyon ay mahalaga. Walang masama o mabuting damdamin, lahat sila ay paalala na ikaw ay isang nilalang na marunong magmahal, masaktan, at maghilom. Ano man ang kinakaharap mo ngayon, hindi mo kailangang dalhin ito mag-isa. May mga kamay na handang umalalay, may mga mata na handang makinig, at may mga puso na handang tumanggap. Ipagkatiwala mo sa iyong sarili na kakayanin mo ang bawat pagsubok, at magtiwala kang hindi ka nag-iisa sa laban. Ang iyong huling paalala para sa araw na ito, sa bawat hibla ng sakit ay may binhi ng paghilom, at sa bawat patak ng luha ay may posibilidad ng pag-asa. Huwag mong katakutan ang pagiging emosyonal, sapagkat sa emosyon mo rin matatagpuan ang pinakatunay mong lakas. Yakapin mo ang kabuuan ng iyong pagkatao, ang iyong galit, tuwa, lungkot, at pag-ibig. Sa paggawa mo nito, pinapalaya mo ang sarili sa mga tanikala ng kahapon at binubuksan mo ang pinto ng mas maliwanag na kinabukasan. Patuloy mong ipagdiwang ang iyong sarili, Scorpio, sa katahimikan man o sa kaguluhan, sapagkat ikaw ay isang ilaw sa gitna ng gabi, at isang pag-asa sa puso ng kadiliman.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.